Winelcome ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang pinaluwag na pagmamay-ari ng baril sa ilalim ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Padilla, suportado ng hanay ang pagrepaso ng Philippine National Police sa implementing rules and regulations ng batas sa paggamit ng iba't ibang kalibre ng baril. Tinawag ni Padilla na plus ang hakbang para sa reserve forces ng bansang tumututok na sa external territorial defense. Reaksyon ito ni Padilla sa anunsyo ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na pwede nang magmay-ari ang sibilyan ng semi-automatic high-powered firearms sa press briefing sa Campo Aguinaldo. Binigyang diin ng tagapagsalita ng A F P na napapanahon ito ngayong humihina ng terorista at mga rebeldeng grupo sa loob ng kapuluan na unang pinangangambahang aabuso sa paggamit ng armas. Hinimok naman ni Padilla ang mga bagong gun owner na sumabak o sumama sa reserve forces ng militar na humaharap ngayon sa tinawag niyang Greater Challenge. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.